Dumating po yung time, this was last year, December, na napag-alaman kong ikakasal na po yung aking anak sa kanya. Kinausap ko po yung mga kamag-anak niya para hingin po yung bagong number ng anak ko upang ako po'y makapagbigay ng tulong sa kasal. ten thousand U S dollars as a matter of fact. Pero tumanggi po silang ibigay yung number ng bata. Nakausap ko po yung isa sa mga kamag-anak niya, ayaw ibigay. Maging si Julieta Lico Pearson, ayaw din po ibigay ang number ng anak ko.
Ano, sinabi ko sa kanya kakasal ang anak niya.
Oh.
Sa akin niya narinig yon. Hindi niya narinig yung kanino man kung di ako nagsabi. Hindi ko rin itinago ang anak ko, hindi ko pinagkait ang phone number ng anak ko. Ako ang nagsabi kung saan ikakasal ang anak niya.
So, hindi totoong nakipag-communicate siya sa inyo para makapagbigay. Dahil hinaharang niyo daw.
Ako, ako ang nagsabi sa kanyang kakasal ang anak niya. Bakit ko harangin ang tulong na gusto kong ibigay niya?